Nato pagdala og
Ito nakakuha.
Squad nato hatag
Mga kaubanan ni mga kas, gikan mi sa ambush position. Nakaroon mo balik na kami dito sa amoang gigikanan na opisina.
Wala sako. Wala, tagna din niya nag sa mananakaya. Rex, ang kapto daw niya, Rex. Puli-pulihan kami kapto. Ha? Pakuha mo kapto dito. Silit jud tanan bay. Silit jud tanan. Matay lagi di. Yoto.
<laughs>
Ito tayo. Eh, tara mo na.
Ah. Muli na jud kas gikan sa ambush. Wala ka ambush.
Ha? Ah, mga sako ana. Tagna na to sa mananapan na da.
Wala na.
Daro. Mo chito. Ha? Tatay ka dyan ay
Morning. Tingnan niyo, mga kababayan. Itong mga NPA, no? CPP, NDF. Ayan, mga batang-bata pa nagba-vlog pa. Oh, binablog nila yung kilusan nila, tingnan mo. Yung pakilanlan nila sa bawat isa, binablog. Halatang halata talaga eh. Wala na talaga silang tinatakot, kinakatakutan. Feeling nila, sila na yung pulis at sundalo sa ating bansa. Sila na yung maghahari. Ang kawawa dito, yung sundalo at pulis. Kasi sino bang mag-akalang di ka mamamatay pag ambusin ka? Di ba sinasabi nila, galing pa sila sa ambush position. Now, how come kung ikaw pulis, ikaw yun? Eh, bago ka palang pulis, tapos naambus kayo, namamatay kayo, wala kang experience, no? Namamatay ka sa ganun-ganun na lang. No? Eh, hinayaan ng ating PNP chief police, no? Hinayaan ng AFP chief of police, AFP chief of army, no?
Ah, inayaan ninyo yan? Huwag nga, niloloko lang kayo mga pulis at sundalo ng PNP chief ninyo. Saan ba kakampi? Sa inyo? Sa gobyerno? O sa NPA? Kasi halatang halata naman talaga eh. Nagba-vlog na dati, nagtatago pa nga yan eh. Parang mga daga yan eh. Sa gabi lang yan lumalabas sa lungga eh. Ngayon nagba-vlog. Nakilala niyo na kung sino mga yan. Pero hindi niyo dinadampot. Oh, anong ginagawa? Hintayin niyo mamamatay kayo, maunahan kayo, mamamatay kayo. Kawawa naman kayo mga sundalo at pulis. Naku po, niloloko lang kayo ng pinaglalaban ninyo, pinaglalaban niyo yung chief ninyo. Walang pakialam sa buhay ninyo. Mamatay kayo, maiwan niyo pamilya niyo. Yun lang.